Ay, andito tayo sa PelikulAgraryo. Napakahirap ng pangalan, walang benta yung titulo ninyo. Nakakaloka. Tuwang-tuwa ako dahil ang tatlong bagay na malapit sa aking puso ay narito. Unang-una, ang mga kabataan. Kasama namin ang Secretary Conrad Estrella, ang aking dating classmate sa Kabataang Barangay. Tumanda na kami, pero nung unang araw, bata pa rin kami. Ikalawa, eto nga, yung land reform, agrarian reform, yung pamimigay ng titulo. Kaso, ano ang next chapter sa pamimigay? Pagkat alam naman natin, nakakalugmok ang sitwasyon ng pagsasaka ngayon. Ikatlo, syempre, ang pelikula, ang sine. Kaya talagang gusto ko malaman kung sino nanalo at anong itsura ng nanalo. Tignan natin at alamin. Winners ng ating DAR PelikulAgraryo. Kaya nangunguna ang kwento natin. Nangunguna ang pagnanais magkwento at ibahagi ang nakita. Kaya tuwang-tuwa ako na kasama ninyo ang DAR ngayon at binigyan tayo ng pagkakataon at kailangan sana eh, talagang dagdagan natin ang pagkakataon sa mga kabataan.
This is a story of dalawang magkapatid na nagdi-discuss lang about sa folk story na sinasabi ng kanilang father nung buhay pa siya, which is si Kante. Senator Imee, thank you. Ta tulungan na kami ubing nga agkaroon iti platform nga mangiruar or mangipakita digi talent mi. And also, thank you ti panagsupport kanyami nga ubing nga agisistorya.
Nakita po talaga nila na mayroon kaming talent. So why not share it to other people para naman maipakita rin namin sa buong mundo po yung talento ng bawat estudyante from Urdaneta City University. Sa mga kapwa po namin kabataan dyan, sana magpatuloy po itong passion natin na ito. Wag na wag po natin kakalimutan or ibabaon itong paggawa ng film. Magpatuloy tayong or magsilbi tayong inspirasyon sa lahat ng kabataan.
Nag-udyok po sa amin na isali po yung pelikula na 'to upang una po sa lahat, mag-raise po ng awareness sa mga tao na ang agrikultura po or farming ay unti-unti na pong namamatay dahil sa katotohanan po, nasa agraryo ang ginto. Dapat po ay mabaliktad po natin yung idea na kapag magsasaka ay mahirap. Yun pong, pag sinabing magsasaka ay mayaman. Gusto ko pong pasalamatan yung patuloy niyong paglilingkod sa bayan po natin, lalo na po sa magsasaka. Nasa kanyang kamay po yung kinabukasan ng mga magsasaka dahil siya po yung nandun.